Hello, what's up guys? Ngayon po ay May ten. ten ba? eleven. eleven pala. <laughs> Ayan guys, napadaan tayo dito sa sa Deepwater Bay, sa lagi kong pinupuntahan. Lumabas na ako kanina, nag-church ako, then bumalik, umuwi sa bahay, natulog, tapos ngayon bumaba na naman ako. So, pakita natin ang pag-i-enjoy ng ating mga kababayan. Sineselebrate ang araw ng mga ina. So yung guys, mga nagmo-music kasi. Ayun. Enjoy! Makikiraan lang po. Makikiraan. Dahil pagkain nila, oh. Dinakdakan. May music. Makikiraan lang po. So, yung iba nagpe-prepare na na umuwi na. Ang ganda. Daan na naman tayo doon sa barbecuehan. Dahil music. So, yan guys, andito tayo sa tabi, tabi, tabi. Dito tayo ng dagat. Guys, dito kami nangunguha ng clams. Diyan. Kinakalkal namin yan. Nangunguha kami ng clams dyan. Doon. Kinakalkal-kalkal. Medyo nag-high tide na, no? High tide na ba? Parang high tide na. Oh. Doon, pwede rin.
So yun guys, nandito tayo. Ang lusutan natin dito doon na sa Repulse Bay. Ang galing nila oh, mas gusto nila doon maligo. Kung sa bagay, sarili nga naman nila. Walang gaanong tao. Ayun, hihiga-higa na doon. Pati ba, sarili nila. Wala naman kasi basta-basta pumupunta doon. Kasi pag pupunta doon, sasakay pa ng bangka. Hmm. Katulad noon, galing dito, pumunta doon. May restaurant kasi dyan. So walking-walking tayo guys. Yung tubig ko, mauubos na. Ang tubig ko with ginger, lemon, and mint. Hala, marami nga nangunguhang tulya. Doon banda, makapunta nga doon. Tingnan ko nga. Sayang yung kadate ko. Sa pangunguha ng tulya, hindi niya di off. Hala, ang dami na yata nakuha. Tingnan ko nga. Hello mga doggy. Hello. Hello. Makikiusyoso. Marami kayong nakuha.
Ayan po. Oh.
Kanina pa kayo?
Ano, anong oras tayo lumusong? Three, no? Three, oo, three.
Ay, ang galing. Doon kaya sa may malapit sa barbecue, ha, yung papunta na dito. Mas baka mas marami doon kasi dito parang marami nang nangunguha.
Oo, dito kasi lagi may nangunguha.
Doon parang walang kumukuha doon.
Wala doon. Dito lang banda.
Siguro marami doon.
Malalaki na yung nandoon.
Baka malalaki na yun. Naaya ko yung kapitbahay ko, punta kami dito.
Ayan, oh.
Di raw niya di off. Dapat may dala kang ano, Tabasco, sarap yan. <laughs> Ay! Mm, ang laki na rin oh.
<laughs> Malaki siya.
Malaki siya.
Kaya nga kahit yung maliliit, mas malalaman pa nga yun eh.
Mga taga rito ba kayo?
Ako lang po dito sa Repulse.
Mid-level kami.
Sila
Mid-level lang.
Saan ka ba? Sa North Point?
<laughs> Ala, dumayo pa talaga sila. Ito oh.
Oo.
Aray ko. Kailangan mo lang talaga mapukpok. Tsaka may laman yan. Yan oh. Ito pa oh, sa gilid oh. Marami siya oh. Yung iba ano na. Ito nga yung inyong mga ano, nakuha. Hala, nakarami nga. <laughs> Nakarami nga. <laughs> Dito, nakalkal niyo na.
Yeah, hindi pa banda yun.
Ay, ate daw, binibigay niya, oh.
Ayan oh.
Ha?
Binibigay niya.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you.
Pwede mo sa kuha.
Oh, kinain din niya.
<laughs> Gawin mo pamain yung ano mo, yung oyster mo.
Ayaw nga, no.
Pagka ano yan, hilaan mo rin siya.
Ito, wala na ba to? Bukin mo.
Napakatigas naman ng oyster na to, kaya ayaw ko tang kainin eh. <laughs> Kahirap-hirap yung kuhanin eh. Kaya nga nabumulot na lang ako eh, yung nakahiwalay na balat. Kaya nga, wala naman. Naubos ko na. Oh, dami nakuha ni Lenny ah. Hindi, ano yung mga ganyan yung iba? May kanin pa doon. Marami pang ulam.
Mauna na ako sa inyo. Mm-hmm. Ayan, nakiusyoso na. Tapos nang makiusyoso doon sa talabahan. Be careful.
Siguro.
Looking and Doggy. Hello, Doggy. How are you? Oh, I thought it's a baby. Hello everyone! Our magic word is oyster. Yan po ang ating magic word, oyster po.
Very good.
Salamat sa inyong panonood.
Hello, baby. Ayun guys.
I-comment nyo lang po ang ating magic word na oyster.
Ayan, dito na natin to tatapusin. Malapit na ako. Aakyat na naman pala ako pupunta sa amin.
I'm going to play your five videos for the ad.
Andito na tayo sa Ripples Road.
So bye-bye.
Ayan.
God bless.
Salamat sa inyong panunood.
Thank you for watching.
Please like and subscribe. Ayan o. Oh. Sarap diyan sa umaga. Kahit ngayon hapon, masarap diyan maligo. Hingal ako. Wala na akong tubig, guys. Guys, alam niyo to. Alam niyo ba to? Ah, alam niyo ba yan? Ah, ang daming bunga. Ang daming bunga. Sangang may bulutong. <laughs> Daming bunga. The bird eat that kind of fruits and squirrel. Hello, doggy!